In a bubble. In a bubble. In a bubble. Plastic. Soto. Ano to, ma? There you go. One, two, three, go. In a bubble. Plastic. In a bubble. Hello. Plastic. In a bubble. Plastic. In a bubble.
Naman lagi kaya.
In a bubble. Plastic. In a bubble. Nako din ha, tanawa ako. Nako din ha.
Ma, asa ka, ma?
Nako din he.
Nagunsa ka?
Nagtrabaho pa ko sa kuan cellphone.
Nagunsa ba ka sa cellphone?
Nagkuan trabaho.
Unsa bang gitrabaho?
Kuan ka lang. Magpalit pa ko Jollibee nimo.
Sige, palit ko, ma, ha? Chicken.
Oh, sige, paanhin ako. Palit ako Jollibee. Sige. Bye-bye. Magpalit sa ko Jollibee.
Asa ka magpalit?
Dito sa kuan, sa sulod. Magpalit ako sa sulod.
Sige, ma, bye-bye.
Oh, bye-bye.
Pag-ayo na sa Jollibee. Na, Jollibee.
Ayo, namo chicken ug Jollibee.
Pila ka buok chicken, ma'am?
Kuan. Kanang kuan. Eight.
8 ka buok?
Oh.
Okay, 8 times. Pila gali ang Jollibee? 100, 1,000 na kay 1,000.
Oh na.
Okay.
Ara.
Bye-bye.
Bye-bye. Nara ko. Padulong na ko sa imuha.
Okay, hello? Ma, pauli na ka, ma?
Oo.
Ano makadapit?
Nako din he, naghulat. Magpalit ako kuan. Kanang otso juice.
Juice, pila ka buok?
Kuan, 20 ug 9.
20 og 9?
Oh.
Okay, bye.
Bye. Naay boy, juice ug 9.
Naa, tag 5.
O, nara.
Okay.
Bye-bye. Ulit na ko.
Okay.
Abot na ko.
Dali na, ihatag na imong dala sa ako.
Nara Diyos.
Unsay imong gipalit, mama? Bless ko, Mama B. Unsay imong gipalit, ma?
Kuan Diyos. Ug Jollibee.
Ay, kalamian ni oy. Thank you, ma. Kiss ko, ma B. Very good sa mama oy. Love you.
Love you mo adto pa ko sa kuan.
Sa kalagan ba sa akong mama oy? <laughs> Haka mo adto.
Kang it. Magpalit ako Jollibee otro kay Girot.
Gihurot.
Kevin.
Kasi naghurot.
Oh.
Oh, ako bitaw.
Bu ayo na mo juice.
Naa.
Ay, kuan Jollibee otro kay nahurot ni Kevin.
Nara day oh, Jollibee day. Apilan ako og French fries.
Thank you. Bye-bye.
Welcome.
Nara.
Okay.
Nara ko. Nara.
Thank you.
Pagkaon na kay mo adto pa ko sa San Franz.
Magunsa ka sa San Franz?
Ay mo adto pa ko sa school kay magtrabaho pa ko.
Sa trabaho nimo?
Kuan ka ng cellphone.
<laughs> Magtrabaho ka sa cellphone?
Oh.
Mag-edit ka sa mong vlog?
Oh.
<laughs> Okay, bye-bye.
Bye-bye. Ooh.
Aman to kay amuan answer kay.
Ako sa eskwelahan.
Kabalo ka mo kanta, ma. Kanta na pud, ma.
Ayaw.
Sunod na.
Unsa man?
Ayo, nang mama ni Inday.
Oh.
Nagunsa ang mama?
Magkuan na, mag lemeng. Magbalibaliot na ba kung kinsay bibi, kung kinsay pap, kung kinsay mama.
Sige, ako na pud ang pikta.
Oh. Kinsay mama? Hawa. Kinsay mama? Ko. Mama ko.
Ako na pud.
Ikaw bibi.
Ako ang baby.
Oh.
Magunsa
Unsa man, baby? Gusto ka kaon Jollibee?
Mama, giuhaw na ko, mama.
Gihaw ka, mag-inom kag kuan ka ng nakoy Jollibee, magpalit ko.
Okay. Juice ra ako, mama, juice.
Diyos, di ka Jollibee?
Dili ko ana, gusto ko juice.
Sige. Ayaw na mo, Jo. Naa. Sige, thank you.
Thank you.
Nalabi.
Thank you, mama. Thank you, mama.
<laughs> Napako sa iklahan. Mo inom kag tubig?
Oo, please.
Sige. Ako'y tubig. Oh.
Thank you. Ano ka?
Oh. Kuha ba ning tubig?
Imo na na. Thank you. Tama na, di na ta mag-play?
Na mag-play lang pa ta.
Unsa pa unsa naman po datong play?
Kuan kung kinsay papa, kung kinsay bibi, ako ko taraw mama.
Nya kinsa may baby ako.
Oh,
Ako gyapon mo. Unsa naman ta?
Magkuan, magtawag-tawag ta. Unsa ang Dennis?
Sige. Tililing. Hello?
Oh,
Hello?
Na,
Hi, ma'am. Na ako ang mama dira, ma'am.
Oh, nariyan din he.
Hello, mama. Tubaga sagod ko, mama B.
Oh, paanhin ako din ha.
Istorya sa ta, mama.
Adto sa akong sa imuha.
Oh, dali na, please. Nagsakay ka, mama?
Ikaw taraw nangita sa kuab.
Tama ko moadto.
Dinha na sa layo ay.
Sige.
Di tara ko makabalik.
Kay?
Kay layo ay man din he.
Sige. Asa naman to kong mama, oy?
Ma, ikaw na, ma.
Ay, naman ka sa kuan. Nakuan sa ako na lumusta ako sa dagat.
Uy, ayaw, good.
Naku din, di ba?
Asa?
Din ba na may mga dagat din eh.
Ah, dagat na. Anya, kabalo ba ka mo langoy?
Din eh. Din naman ang mga dag. Ay, kani man ang barko. Ali, bebe.
Sakay na ko dira.
Oh. Ako tayo mag-drive.
Sige, drive na.
Ako tarong balanan ang mga shark. Bak. O, patay na. Ato nang sugbahon.
Uy, masugba din ang shark.
Oh, ali na.
Sige, lutuan na.
Walang kaunon. Ya.
Tusok ko itong mata, ana. Baby ko?
Ah,
Sige, sige na, go.
Wala pa ako nakaanhi. Nasa ako sa dagat din eh.
Sige.
Ilangay ta ako, nahimo ta ako mermaid na ta kadina sa layo ay.
Sige, sige.
May nagbantay sa imo ha mermaid.
Sa ako?
Oh,
Tapos,
naagi kuha man ka din he. Palangoy ka.
Kaluoy po na ko, uy.
Ako lang man kang kuanon. Ako man kang gunitan.
Ah, sige, sige, sagot ra ko. Sige. Magunsa man ko.
Magkuan la ka, mag-ingkod.
Ingkod. Sige.
Oo.
Lingkod na ko.
Dili ka.
Hindi ako. Wa may tig-video sa ato.
Ikaw lagi ay mag-ana-ana ka.
Ah, sige, sige. Uy, hala. Hala, gina sa imo. <laughs> Where is the ulo?
Ambot na wala.
Oh my God.
Nala! Naa!
Bi, ambi na, bi. <laughs> Kulbaan si mama. Sige, mermaid na ka? Ikaw to mermaid. Sige, nagunsa man ang mermaid?
Nilangoy pa kay nasiya'y atuon.
Asa man siya moadto?
Kay sa layo ay magkuha pa siya gamit na to.
Sige, natulog ra daw ko, kay gikapoy daw ko. Nya, ikaw ang mermaid no. Mulangoy ka paingon diri sa ako ah.
Ah.
Hinay daw na tan. Unsa imong dala?
Bag.
Magdala-dala day bag ang mermaid.
Nala. Kuha pa ko gamit dito.
Unsa ko man eh?
Di na lai butang.
Sige. Wa tayo matrabaho ani, guys, kay magdrama-drama daw mi, guys. Tabang mga langit. Naglangoy-langoy na ang mermaid og naa siya gipangkuha nga mga gamit. Okay, sige. Ah, grabe sa mermaid oy. Sige, kana mga hugaw pati kana mga bond paper ninyo kuha ah. Paspasa mo lang sa mermaid oy. Pag-unsa mo maglangoy ang mermaid, ana? Ana. Okay.
Bantay na.
Ikapoy na ang mermaid.
Wala pa dapat si kuhaon mga gamit na daghan.
Daghan.
Oh.
Sige. Grabe energy ni Inday, uy. Ah, napay tingog ang <laughs> paglangoy.
Di ka magtidula tan? Tan?
Wa ka gikapoy, mermaid.
Napay shark din hi ali na, bebe. Kauno na ka. Ali. Come here.
Ma, help!
Ali, come here.
Di man ko kabalo mo lang, oy.
Ali.
Kubusan ko nimo.
Oh.
Ah, okay. <laughs> Kisi lang ko ma kay para maadto ko dito. Kay abot na ko. Ah, naman ta dapit.
Lang. Oh. Ali na, sakay na. Ina na mo shark na.
Shark! Unsa tong isakyan?
Kuan. Barko. Boo.
Barko?
Boo. Boo.
Sakay na day kag barko? Tinuod nga barko?
Wala pa ba yan, no?
Musalong sa ko kay na eh. Mga shark.
Oh no, na shark.
Din, salong sa ko.
Help. Nya ako.
Dinhala ka.
Bian ko nimo diri.
Mo anhilak ko.
Pag-inay, no?
Oh. Hala mong mang ulanan. Ya. Katulog sa oh. Sa
Is that my bag?
Sige na.
No, it's not.
Sige na. Sige na.
Mahigda ko?
Oh. Hindi nga eh. Tara kag tagaan tara nako kag singko.
Oh, thank you.
Tulog na.